Surplus Pinas, yeah. Woo! Hey! Surplus Pinas. Halika rito, meron sa'yo papakita. Iilan sa quality sasakyan ba gagamitin pang travel, pang negosyo, road trip pa. Buti na lang dito napadpad ka na.
Yo, no, hello, what's up mga boss? Kamusta tayo dyan? Kamusta ang buhay-buhay? Boss Malipiton, shout out. So kaka-unload lang natin. Wala ako nung uh, unloading masyado kasi may nilakad tayo. Anyway, ayan ang ating uh, aftermath ng unloading. So multicabs, trucks. And meron tayong mga ilang order uh, kay Boss Mar ng Naga City. Meron dito kay Boss Jeb, D seventeen W. Titingnan natin kung nandito na. Hopefully medyo matagal na yung order ni Boss Jeb. Sana uh, andito na nga. At uh, nai nakakainip ako na, naiinip. Kung ako naiinip, lalo na siguro yung client natin. Syempre, hindi natin na uh, uh, pwedeng ano. Uh, so sana nga nandito na, no? Boss Jeb, shoutout sa inyo. And uh, yan. At may mga bago tayong uh, Uh, hopefully, order sa atin na mga bagong batch ng uh, ano. May mga tinatapos pa tayo. And nga pala mga bossing, abangan natin uh, Jimry uh, edition para sa unit ni Ma'am Evelyn. Ayan, uh, dating nakabili na sa atin yan. Going Bacolod yung unit niya. Actually, nahatid na natin yan I think uh, a year or two years ago. At uh, ipapa-upgrade niya to Jimry. So yan, um, hinihintay na lang yung kit. Uh, hintayin natin yung kit dumating. Pero ayan, actually andyan na. At uh, on route na. Ayan. So abangan natin yan. And also yan, um, tingnan natin kung ano ang ating uh, mapipili dito. And may more more containers pang darating mga boss, no. So unahin natin, uh, meron nag may naghihintay kasi nitong truck. Specifically, pakita natin yung Uh, dumating last. Uh, naipost ko ito nung ano pa lang, nasa Japan pa lang. four B D one four by four long wide ang unit natin, no? Side spring, fourteen feet ang bed, N P R series. Ayan, naka side spring and the chassis mga bossing, no, nakapag Nakakapagtaka in a way, no? Kasi matagal na itong mga model na ganitong unit, mga boss. Sa totoo lang, nineties pa ito. I believe nineties pa ito. But the chassis is supreme condition. So naalagaan talaga siya at hindi siya na-expose masyado sa labas, most probably. But of course, syempre, makikita naman natin sa tambutso. So, uh, kailangan ng uh, i-check yan. Maybe replace it with a new one. Pero the chassis, ayan bossing. Ayan oh. Chassis niya. Oh. So, ayan, alam naman natin, kahoy yung mga ganyan. Basta yung secondary tsaka bed. But syempre, isasama na natin yan sa pag-build. Papalitan ng steel. Alright. So, yan. And, uh, yun, yun. So, may mga konting repair tayo ditong gagawin. Ayan. Nga pala, ang ating engine is four B D one. Alright. That's four Beta Delta one. Turbo po. Ayan. This is a mechanical, uh, mechanical type engine. And eh, turbo po siya. So, yan yung turbo niya. Kita naman natin. So, very important to check for uh, sa mga ganito, lalo ng lumang uh, truck, no, is yung leaks. So, so far, wala akong nakikitang leaks. So, pasado agad sa aspect, sa aspetong yan. Hindi basa. So, yan ang ating uh, uh, titingnan dyan parate. So, i-test run natin ito. Start natin ng engine very soon. Update ko kayo. Anyway, nagko-kompleto pa tayo. So, ayan yung ilalim niya dito sa front. Ayan, solid axle, differential. Ayan, knuckle type. Okay, leaf spring suspension, mga bossing. So, isa sa mga medyo bihira na lang din na ganito pagdating sa uh, suspension niya, lalo na sa four by four. Kasi halos lahat ng modelo is torsion coil spring type. Okay? So, yung mga solid axle, actually medyo bihira na talaga sa panahon ngayon. Nasa, mostly nasa older model sila. So, yan. Uh, sige. So, yan. Napakaganda. Kaya medyo may kamahalan ito sa totoo lang mga, uh, mga bossing. Medyo may kamahalan yung truck natin. Uh, just to give you a brief uh, uh, idea, no. Uh, sabi ng father ko nung nasa Japan pa, hindi pa kami nag-uusap ngayon kasi landed na ito. So malalaman ko yung final price very soon. Pero uh, baka umabot daw ng at least a million yung, uh, yung magiging price, more or less.
So, yun, medyo mataas yung bili niya sa Japan, ibig sabihin. Alright, sa auction. Anyway, so, yan ang ating four B D one Turbo four by four N P R series long wide fourteen feet ito, mga bossing. So, abangan natin. And ready for reservation yan, okay? Uh, just message me or call me and pag-usapan natin, and uh, uh, we will see kung uh, magkano talagang actual price, okay? Shout out Master Garage, Master Jojo Agnote. Hello, as always. Ayan si Idol. Pag ma-, pagdating sa mga maintenance ng inyong D A and iba pang klase, anumang klaseng sasakyan, Master Garage, U S Lube. Yan, U S Lube ang ating gamitin mga bossing, no? Napakagandang langis para sa ating mga unit, mapa diesel man, mapa gasolina, A T F, andyan. So, uh, exclusive distributor niyan sa Pilipinas, syempre ang Master Garage team, ayan. And of course, may mga uh, iba't ibang outlet sila, okay, as a uh, supplier or, or retailer ng ganyang mga uh, langis. Ayan, shout out Master Jojo, mabuhay po kayo. Ayan, so yan, sige, mag-update ako ulit at uh, maghahunt tayo ng unit dito para dun sa mga order sa ating. Okay, hopefully magaganda na naman. Kay Boss Mar, ayan, meron na siya dito. Uh, actually, may, nali-, may napili na ako from other, uh, from our, uh, ano, sa kabilang yard namin para sa kanya. Pero nung dumating yung another one dito, D A seventeen V high-end, high-end variant. So yan, titingnan ko kung yan na yung, uh, mas, uh, lalamangan yung una nating napili. Okay, sige. Uh, okay. Yan muna. For now mga bossing, kita-kits tayo sa next video. Abangan natin yung, uh, development ng mga unit dito sa ating, uh, uh, mga, uh, ipopost pa. Okay, Godspeed. Drive safe mga boss as always. Bye-bye for now.